Paano nga ba magprito ng tamang itlog, guys? So ayan, mag-prepare tayo ng itlog. Meron ako ditong itlog. So kailangan lang natin is tatlo. So tatlo lang ang kukunin natin dito sa isang buong itlog. Pero tatlo lang gagamitin natin, guys. So yan, kuha po tayo ng tatlong itlog para yun ang gamitin natin sa pagluluto. Hindi natin kailangan ng lahat, pero kung marami kayo, pwede rin kahit ilan. Pero sa akin kasi tat- So ayan, kuha tayo ng malinis na lalagyan at dyan natin lalagay yung tatlong itlog, guys. So isa, dalawa, isa pa, kulang pa ng isa. So, tatlo. Ayan. Meron na po tayong tatlong itlog. One, two, three. So yan, tabi na natin to. At itong tatlong itlog lang ang ating kailangan sa pagluluto ng itlog. So yan, habang pre-prepare pa natin yung kalan, yan, kailangan natin ng pampalasa. Meron ako dito, pepper and salt, guys. Yan, masarap yan. Kahit anong lulutuin mo, yan gamitin mo, masarap. Akin yan. Pwede rin asin, guys. It's up to you kung anong gusto nyong gamitin na pampalasa. So yan, yung tatlong itlog, kailangan nating bitakin ang itlog. At kapag ayan na, nabitak ko na, hindi ko na na-video kasi ang hirap pala mag-video ng isa lang na kamay. So yan, tatlo na siya. So, yung tatlong itlog na yan is, ayan, yung shell niya, guys. <laughs> Hindi ko na video. Hirap pala mag-video. Ayan. Tatlo. Tatlong itlog. So next is, maglagay naman tayo na pampalasa para masarap ang ating pritong itlog. It's up to you kung gaano karami ang lalagay niyo. So yan na, ang ating gagamitin yung pepper and salt. Meron na siyang pepper at saka salt. Yan, ganyan kadami yung nilagay ko. Depende po sa inyo kung gaano karami, kung maalat ba kayo, yung panlasa nyo. So, okay lang damihan nyo ako yan. So, batiin natin ng batiin ng batiin hanggang maghalo yung pampalasa na nilagay natin at sa itlog para yummy. Ah, sorry guys. So, yun. Hanggang sa maghalo-halo at yung itlog is maganda rin yung texture niya. Dapat, yan, haluin ng haluin ng haluin ng haluin. Yan. So, pag natapos na ninyong haluin at alam na ninyong okay na siya, so, pwede na natin siyang i-prepare naman yung ating fry pan. So, yan. Yan na sa akin. Tapos na. Okay na para sa akin yan. Yan na yung tamang Ha, paghalo ng itlog. So next is painitin natin yung fry pan. Yan, naka, wala, yan, naka-prepare na ako. Paininitin natin yung fry pan. Yan, sa maliit na apoy lamang. Kasi kapag malakas yung apoy, mabilis maluto yung itlog, then may tendency na hindi na siya masarap. What I mean is, masusunog ang ating itlog, guys. Yan. Pagkatapos naman, pahinaan ng itlog, hayaan muna nating uminit ito. Kasi nakikita nyo may tubig-tubig siya. Dapat walang tubig-tubig para hindi ka din matalsikan. Ganon. So, yun. So, yan. Ganyan lang guys. Antayin nating uminit at mawala yung tubig-tubig niya. So, ganyan. Gagamitin ko nga pala dyan is butter. So, yan. Butter, hindi mantika. May mantika ako dyan, kaya lang wala na siyang laman actually. Na kaya nakatumba doon sa gilid. So yan, butter. Butter ang gagamitin natin kasi masarap din yung butter guys na gamitin sa pagluluto. So yan, ganyan. Pasensya na. Yan, isa lang yung kamay ko dyan. Ang hirap palang mag luto ng isang kamay lang yung gamit, guys. So yan, maglagay tayo ng butter. Yan. Konti pa. Para gusto ko yung madaming butter para malasa siya. So dagdagan natin na, dagdagan pa ulit natin ng butter. Pero kayo po, depende po sa inyo kung konti lang or madami. Ako gusto ko kasi madaming butter. So yan, dagdagan natin ng butter para masarap ang egg. Tapos, pwede na nating ilagay ang ating nabating itlog. Yan, dahan-dahan nating ilagay. Yan, ganyan ang tamang pagprito ng itlog. Dapat dahan-dahan at mahina ang apoy para tama lang yung prito niya guys, hindi sunog yung itlog. Kasi kapag sunog yung itlog, hindi masarap. Ayan, ito po ang, yan, kung gusto niyo may design, ganyan gawin nyo. Yung may flower, ganyan nyo. Ganyan, ganyan lang. Tusok-tusok para bumaba yung itlog. Ganyan magiging, mag-design siya ng flower. Pero depende na sa inyo kung anong gusto niyo. Ganyan, wag niyo siyang galawin, baliktarin niyo na siya. Ako kasi gusto ko yung may design. <clears throat> Sa yan. Sorry. Ah, sabi ako. So yan, habang inaantay natin, yan, ganyan lang, ganyan. Antayin natin na ma-okay yung ilalim niya. So yan, ganyan siya guys. Ah, yan na, nabaliktad ko na. Ganyan ang itsura niya guys kapag ginanon niyo yung itlog. Maganda yung design, di ba? Para yung kids is masaya at ma-attract sila.
Ma maraming makain. Wow, di ba kakaiba siya guys? Yan ang tamang pagprito ng itlog guys para sa mga kids. Yan, para may design siya. Ma-enjoy nila yung kanyang breakfast. Yan, lagay na natin sa malinis na plato. Yan, dahan-dahan. Ilagay para hindi masira yung design. O yan, di ba ang ganda guys? So, yung ating mga baby is gaganahang kumain. Yan, ganyan ang tamang pagprito ng itlog. So yan guys, masarap na itlog sa umaga. I-prepare sa ating kids. So yan, kain na tayo. Ayan yung juice na bibigay ko sa baby. Oh yan, favorite nila yan sa mga kids. Juice. Yan guys, para... Ay, ang sarap naman yan guys. Kain na tayo. Comment down below guys, ano next iluto natin. Thank you for watching. Paki-heart naman, like and share guys ang aking video para sa next na video. Thank you. Bye!